Meron kang alam at mas matindi yung alam mo kesa sa alam ko. Siguraduhin mo lang na mas matindi yan, Daniel Razon. Kasi, naku, dahil tinitiyak ko, walang mas titindi sa mga alam ko, Daniel Razon. Kaya pati amoy ng paa mo, alam ko eh. Meron pa bang titindi doon? O sige, pati amoy ng iyong hininga, alam ko. Biblically, meron din akong batayan sa Biblia. Totoo po ba may halal sa bahay nila sa Brazil? Opo, totoong meron pong halal. Tanungin niyo po si Sis Meli Malay, yung pong kapatid na manggagawang mataba na nasa Brazil. Totoo po yun kasi sabi ni Brad Eli, siya daw po yung inutusan niyang ipaimbestiga yung tatak na halal na yon. Sino pa po ang pwede niyong tanungin? Si Sis Rose Magallanes Alacida, asawa ni Brad Emar Alacida na translator ng Portuguese. Siya naman po kasi si Sis Rose yung pong taga purchaser. Siya po yung taga-bili, taga-palengke ng mga kailangan grocery items sa sambahayan ni Brother Eli sa Brazil. At hindi po yan mapapasinungalingan ng mga KNP, especially si Brad Mel Magdaraog. Meron pong file dyan sa AdPro na tinatawag nila ngayong MCGI Pro na naka-line up na po yung paksang aralin regarding dyan sa aral na halal na yan, nakabawalan. Ililift na po yan dapat ni Brother Eli yung aral na bawal yung halal. Dahil according sa pag-aaral na at pag-iimbestiga na pinagawa ni Brother Eli, wala pong religious ritual na ginagawa pagka po nag-i-slaughter yung mga Muslim. Wala pong ano, wala pong it does not ano, wala po siyang kinalaman sa aral tungkol dun sa inihain sa Diyos-Diyosan. Shout out po from Cebu Division, from Brother Victor Pepito Amoges III. Ganyan po pagbuli sa grupo niya lang malakas loob. Metong muing kalaban tamo talaga ken, IKDR amporeng sipsip a KNP. Sabi po niya, tatagalugin ko po. Isa lang po talaga ang kalaban natin dyan, si KDR at yung mga sipsip na KNP. Hindi po lahat ng KNP sipsip. Dahil meron pong mga KNP dyan, alam ko, nararamdaman ko sa kalooban ko na merong mga KNP dyan na makadiyos. Ipanalangin po natin na manindigan po sila sa Diyos. Friend ko dati yun si sis na may asawang foreigner, kaso di ko na nakikita, baka in-unfriend niya ako. Opo, baka in-unfriend niya po kayo kasi yun po ang utos ni Daniel Razon. Binabati ko rin, sabi ni Sis Tenten Love, binabati ko rin si Brad Fernan ng EDSA Timog and also sa Diakonesa ng EDSA Cubao na nag-utos i-block ako. Saludo po ako sa pagiging masunurin nyo sa nakakataas sa inyo. Pag-ibig po. At kahit may religious ritual pa, Islam is an Arabic religion. Is an Abrahamic religion. If you read Bible in Arabic, God is translated as Allah. Ano po kasi, wala po talagang religious ritual ang halal. Kaya yun po, naka-line up po yung paksang aralin na yon. Alam po yan ni Brad Mel Magdaraog. Hindi mo pwedeng mapasinungalingan yon, Brad Mel Magdaraog. Dahil pagka idininay mo yon, isa ka na rin kampo ni Satanas. Naka-line up na po yung paksang aralin na yon na binalangkas ni Brad Eli na nililift yung pagbabawal sa halal dahil wala po, according sa mga investigasyong pinagawa ni Brother Eli, wala pong